Mga sasakyang pan ng Soviet Union na di mo pa nakikita. 2B1 Oka. Sa Soviet Union, ang kaisipang kapag mas malaki ay mas malakas ang naging dahilan upang mabuo ang 2B1 Oka. Ang experimental artillery model na ito ay binuo noong 1957 bago pa mag-umpisang uminit ang mga bakbakan. Kakatapos lamang ilunsad ng Amerika ang kanilang atomic Annie mortar na kayang magbuga ng napakalaking 280 mm atomic shell na nagdudulot ng malakas na pagsabog. Bilang pantapat, dito lumikha ang Soviet military ng dalawang self-propelled fission artillery system at ito ang 2B1 Oka. Ang barrel ng cannon na ito ay nakakagimbal na 65 feet long. Mas mahaba ito kung ikukumpara sa isang Sherman tank na 20 feet lamang. Dahil sa dambuhalang sukat nito, kaya ng barrel na magkarga ng 420 mm rounds na may bigat na 1,650 pounds at aabot sa 28 miles ang layo ng atomic. Unfortunately para sa Oka, ang pagkakaroon ng dambuhalang baril ay isa ring malaking problema. Dahil sa mga bala nito ay mas mabigat pa sa grand piano, masyadong matrabaho ang pagkakarga dito kaya nagagawa lamang nito na kada 5 minuto. Higit sa lahat, ang recoil ng dambuhalang cannon ay masyadong malaki para sa buong katawan ng tangke, kaya naman ito ay nagtatamo din ng pinsala bawat pagpapasabog at kung minsan ay natatapyas ang gearbox mula sa pinagkakabitan nito. Hindi na ipinagpatuloy ang disenyong ito nang naimbento ang mga missiles noong 1960s. The Vino Project. Noong 1930s, ilang dekada bago matapos ang unang World War, naisip ng Soviet Russia na pwede na ding maging battlegrounds ang kalangitan sa hinaharap. Kaya naman nag-umpisa silang bumuo ng mga experimental aircraft kung sakaling mag-umpisa ang pangalawang digmaan. Nagawa ng Russia na makabuo ng sasakyang panghipapawid, subalit simpleng disenyo lamang ito at hindi mukhang military machine. Ang Vino Project o tinatawag din na Chainlink Project ay isang aircraft na specially modified hindi para magdala ng mga kundi ng mga maliliit na fighter planes. Ito ay isang out-of-the-box plan para makapagtipid ng gasolina dahil masyadong malakas ang mga sa pagkonsumo nito, kaya gagamitin na lang ito para sa mas maliliit na fighter planes. Pag take off, kakabit ang mga fighter sa carrier habang nasa ere gamit ang isang special na fastening at kapag nagawa nila ito, dadalhin sila ng sa lugar ng labanan habang sinasalinan sila ng gasolina on the way. Ang bawat mothership na ito ay kayang magdala ng 5 fighter planes at bawat isa ay kinakargahan ng halos 1,000 pounds ng The Mil Mi-10. Kapag kailangan ng Soviet military na bumuhat ng napakabigat na bagay, tinatawag nila ang Mi-10 helicopter. Bagamat mukhang higanteng gagamba, ang mahabang galamay nito ay hindi ginawa upang umakyat sa building o bumuo ng sapot sa ulap. Ito ay dinisenyo noong 1950s upang maglula ng malalaking bagay na hindi kayang dalhin ng nooy pinakamalaking helicopter ng Soviet Union na Mil Mi-6. Habang ang Mi-6 ay kayang magbuhat ng mahigit sa 13 tons, ang mas magaang disenyo at pagkakaroon ng external platform ng Mi-10 ang naging daan upang makapagbuhat ito ng aabot sa 15 tons ng iba't ibang hugis na mga equipments. Dahil sa mahabang galabay nito, halos aabot sa 30 feet ang haba ng sasakyan. Kaya ng chopper na magdala ng kahit ano kagaya na lamang ng paglilipat ng mga trucks and buses from one building to another. Nakamamangha ang kakayahan ng helicopter na ito ng mga panahong iyon, kaya naman na-feature ang Mi-10 sa mga demonstration at air show sa iba't ibang panig ng mundo upang ipamalas ang unique features nito. The K-84 Ekaterinburg. Mula 1950s hanggang 1997, nakalikha ang Soviet Union at Russia ng 245 fission-powered submarines na pinakamarami sa buong mundo. Subalit ang obsesyon na ito ng Soviet Union sa mga submarine ay muntik nang magdulot ng pinakamalalang fission disaster sa kasaysayan. Noong 2011, nag-quick stop sa isang dry dock ang fission-powered ballistic missile submarine na K-84 at tinatawag din na Ekaterinburg. Binuo noong 1982, ang halos 550 foot long na submarine na ito ay powered by two fission reactor na kayang magdala ng aabot sa 16 na fission missile. Subalit habang nasa isang routine welding work, isang malaking apoy ang biglang kumalat at gumapang sa kahoy na scaffolding at palibot nito. Halos matupok ang buong submarine at makapigil hininga ang paghihirap ng mga bombero para maapula ang apoy. Na mga panahong iyon, may kargang apat na fission missiles ang submarine at kung nagkataong maihahalintulad ang insidente sa naganap noon na Chernobyl meltdown. The Bartini Beriev VVA-14. Karamihan sa mga experimental Soviet vehicles sa Soviet ay mukhang hinugot sa mga sci-fi films. Subalit mukhang ang Bartini Beriev VVA-14 ang naging inspirasyon ng mga pelikula. Malaki ang pagkakahalintulad ng aircraft sa Millennium Falcon na ipinakita sa pelikulang Star Wars, subalit ang Bartini Beriev VVA-14 ay nilikha noong 1972. Halos 5 taon na ang nakalilipas bago pa ipalabas ang Star Wars sa silver screen. Ang VVA ay mula sa Russian word na nangangahulugang vertical takeoff amphibious aircraft sa Ingles. Kagaya nga ng pangalan nito, kaya ng aircraft na mag-take off mula sa tubig at lumipad sa taas na 33,000 feet o kaya naman ay nakaangat lang ng kaunti sa ibabaw ng dagat gamit ang wing-in-ground effect nito. Ang dalawang engine sa unahan ay gawa sa air cushion na nakakabit sa pods kaya hindi ito lumulubog kapag naglalanding sa tubig. Kinailangan nila ang abilidad na ito ng eroplano para mapataob ang Polaris submarine missile ng USA sa kasagsagan ng Noong una, ang VVA-14 ay dinisenyo na may 12 lift engine para sa vertical takeoff at landing ability, subalit hindi na na-install ang mga ito dahil nasawi ang designer noong 1974, kaya hindi na naisakatuparan ang plano. Ang dalawang prototypes na nabuo ay huminto noong 1987. Gayunpaman, ang legacy ng eroplano ay nagpatuloy sa mga franchise ng pelikulang Star Wars. If ever you like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.